Sisimulan na mamayang alauna ng hapon ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones ang pagpapatuloy ng pagdinig nito hinggil sa natuklasan na submarine drone sa Pilipinas. Matatandaan sa nakaraang hearing ay nagsagawa ng model o sample ang naturang komite para ipakita ang mukha nga ng drone na natuklasan sa Barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Habang nitong mga nakaraang linggo ay naglabas na ng forensic findings ang Armed Forces of the Philippines na siyang nagpapakita naman na mainland China ang huling contact ng SIM card na nakita sa isa sa mga drone. Ngunit maliban nga sa isyong ito ay tatalakayin din sa naturang pagdinig ang mga hinihinalang maritime spying activities na isinagawa ng anim na Chinese nationals at maging na isang Pilipino sa may Subic, Zambales. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.